Ma'am, nakaka-high blood po. Panoorin yon. Kitang-kita ko po sobrang dehado kayo. Doon, bagsak na kayo, sinasambunutan.
Yun nga po.
Ba't nangyari po yun, ma'am?
Kasi sir, nag-ano po ako nung nag... Testigo lang po ako doon sa ano ng kapitbahay namin na unang nilang nakaaway.
Ah, palaway talaga mga to.
Opo, halos lahat po nakaaway doon.
Okay. So, nagtistigo lang kayo.
Testigo lang po ako.
Pinag-initan kayo. Bakit? Ano po tinitistigo nyo laban sa kanila?
Yung parcel po nung anak nung kaaway nila, eh kakilala ko po yun, hindi pala away yun. Ngayon, ako po nag, ano, tin- tumistigo po ako sa kanila, nagkabaranggayan na sa harapan ko po nagtatanggapan ng parcel yung kaaway nila, tinanggap nung sa kabila. Ako, nakita ko, nasa harapan ko mismo, nakako na nagtataabutan sila. Mula nung po, binubuli na ako, pinariringgan po akong barakuda, pangit. Lagi po akong sinasabihan ganun.
Okay. Doon lang po tayo pumunta sa mismong araw at oras na kayo po'y sinasabunutan. Ba't niya po nagawa yon? Ano po nag-trigger doon?
Sinabihan ko po siya ng baog. Kasi po yung masasakit na salita po rin niya sinabi sa akin na pang.
So, gumanti ka lang.
Opo, kasi sa pagod ko na rin po nun dahil nagtitinda po ako ng isda, puyat po ako eh.
Okay. Papasukin, pag-ayusin natin sila. Huwag lang kayo magsabunutan dito, ha. Wala ba tayong mga referee dito? Pasok ng mga kababayan. Oh. Sino naman po kayo, ma'am?
Hi po, good afternoon po Sir Raffy Tulfo.
Ano po?
Ako po si Yolanda po. Bali, Sir Raffy Tulfo kasi, um, time na yun po, lagi po akong nagsusundo sa pamangkin ko. Um, lagi din po niya kasi akong kinakantsawan. Tapos po, nagsasama-sama po sila ng mga chismosa po doon. Ulti po may mga bata na rin, nakikibaog na rin po. Ang akin lang po, okay lang po, eh, tinanggap ko na po yun eh, yung panlalait nila sa akin eh. Tapos po, ang hindi ko lang po matanggap is yung pagdaan ko. Tapos sinabihan ko lang siya ng, yun oh, hindi ko po nais sabihan siya ng pangit. Kasi unang-una po sa Raffy Tulfo, hindi naman po ako maganda.
Okay.
Pangalawa, may kapintasan po ako.
Tama. Walang karapatan ng sino man sa atin mamintas ng kapwa.
Yes po. Yes po, Sir Raffy Tulfo. Unang-una, nagkakaroon kami ng Bible study sa bahay.
Okay.
Tsaka pangalawa po, anong rights ko? Kasi nga po, yun nga, hindi ko lubos maisip na bakit siya sabihan niya ako ng baog? Unang-una, wala siyang karapatan. Huwag niyang panghimasukan yung buhay ko. Unang-una, wala po ako anak. fifty years po kami ng asawa ko. Yung anak ng kapatid ko sa Raffy Tulfo, since baby ako na po nagpalaki. Dalawa sila, pinag-aaral ko. Last year, nag-apply po ako mag-abroad. Hindi po ako makapag-apply dahil po sa ginagawa nila ako sa sa akin. Then may mga pending po ako na kailangan ko nang umalis for medical na ako. Hindi ko magawa dahil nagparesibo po sila eh, sa G M A po. Para pong mag-viral ako, makulong daw po ako.
Bigla pong dumating yun, hindi ko naman din po alam yun eh.
Yung ano po naman na feature
Yung resibo yun sa, opo, opo.
So nagulat po ko sa Raffy Tulfo na ba't nakarating kay dito po. Then, actually nga po, wala na akong balak harapin pero ayoko pong lumabas na guilty ako para di malaman ng lahat ng katotohanan kung ano ba talaga, kung saan nagsimula, kung bakit nangyari po yung mga bagay na yun.
para para maayos po natin. Opo. Teka muna, may video rin po kayo. Panood natin video din para maging patas tayo. Panood natin video nila Ma'am Yolanda, Odette.
Diyan si Ma'am po yung naka-pink, si Ma'am Mona Lisa. Sinasabunutan, kinakalmot, nginungungod, ayan, sinusuntok.
Ay, oo, kawawa. Grabe. Ay.
At yung nakaitim po, yan si Yolanda Yasis sa sinasabing Marites daw po at Maldita.
Yung nakaitim yan yung Marites. Grabe. Ay, nako. May sinasapok doon si Ma'am Mona Lisa.
Yung kapatid. Ako po yun.
Hindi ko, hindi, hindi, hindi ko po sina, hindi ko po nasapok yan.
Eh, mas malaki sa'yo, ba't mo sasapokin?
Hindi ko, wala akong sinabing baboy. Ako nga, mi, min,
Ma'am, may, meron doon eh, nagsalita na sinabi niyo mukha kang baboy.
May video po, ma'am. Nagsabi po kayo.
Gusto niyo ulitin natin ulit?
naano ko, opo, naano ko po.
Kasi ulitin natin kasi ayos sa... Oh, yan oh, mukha kang baboy.
Eh, paano nga po pinag,
Nanginginig ka pa sa galit niyan, ma'am.
minumura po ako ng minumura, halos hindi ko naman po sila inaano.
Oo nga, ma'am, pero ma'am, huwag tayo magamit ng mga salita na masasakit.
Opo, opo, opo.
Yung pagsalita mo mukhang baboy, panlalait po yun.
Paano hindi ko po magano dahil yun nga po pinagmumura, ano po ko.
As na, ma'am, huwag ho tayong gumamit ng mga pananalita na minamalit natin yung kapwa natin.
Hin, mas lalo naman pong,
Kasi sabi nga ni Ma'am Yolanda, agree ako, lahat naman tayo may kapintasan. Ano po?
opo, totoo po yun.
Walang perpekto sa atin. So therefore, huwag ho kayo gumamit ng masasakit na salita na parang ini-small niyo po yung kapwa.
Hindi po, kung hindi ko rin po siya sasabihan ng gano'n, kung hindi niya ako pinagmumura, siyempre hindi naman puro anong magulang ko para lang murahin niya gano'n, damay pati magulang ko. Kaya na, namura ko ho siya ng gano'n. Hindi ko naman siya mumurahin kung hindi niya dinamay ang magulang ko.
Sorry ma'am ha. At sorry din dito sa magkabilang side. Malaking katawan niya, kayo po maliit. Kaya hanga din ako sa tapang niyo in fairness ha. Kasi kung ako, mananansya ako ng kakawain ko. Pag nakita ko na mas malaki sa akin, magdadalang isip ako, hindi ako basta-bastang hamunin siya ng away. Maliban na lang kung self-defense. Eh kahit na mas malaki siya sa akin, kung lulusubin ako, lalabanan ko. Pero kung yung ako ang susugod sa mas malaki sa akin, <laughs> nang walang kadahilanan, hindi ko gagawin yon. Practical po ako.
Eh paano po, puro tadtad daw ako ng mura.
Ma'am, kasi kung mura-mura rin lang, nandiyan naman po yung barangay ninyo. Ano po, pwede kayo pumunta kay chairman, ipatatawag kayo, pag-ayusin. Yun po yung purpose ng barangay.
Tapos nakikita nga ako ng mga ano ron. Pinagmumura niya ako halos. Siyempre hindi ko na na ano niya. Sabi ko, subukan mo ko saktan, subukan mo ko saktan. Pero hindi ako nanakit sa kanya, inambaan ko lang siya.
Okay.
Pero hindi ko naman po away ang ano ko doon, naghahanap buhay po ako.
Tama. Magandang hapon po, Chairman, sir.
Magandang hapon po, Idol Senator Raffy.
Opo. Sino sa palagay niyo, Chairman, ang troublemaker?
Yes po. Ito po si Yolanda, eh, meron na pong mga record din po yan sa barangay.
Aha.
Uh, ang mga nakakaaway niya, yung mga kanyang mga kapitbahay, eh, may mga blatter po dyan.
Mhm. Ah, okay. Ayon po sa record ninyo, nambubuli.
Uh, ganun na nga po, opo.
At ito naman po si Ma'am Mona Lisa.
Ano lang naman po din yan, uh, medyo mataray, tapos nagtitinda lang ng uh, isda yan dito sa harap po ng, sa, sa lugar po namin.
Totoo ba, sir, base po sa allegation ni Ma'am Mona Lisa, siya po'y palaging inaapi?
Uh, hindi naman po, kasi base naman doon sa pag-iimbestiga namin, uh, yan lang naman yung nalaman namin na nakaaway niya, si Ma'am Yolanda.
Pero sila ho bang dalawa, nagharap-harap na po dyan sa inyong barangay at pinag-ayos niyo po, Chairman, sir?
Uh, pumunta na po sa barangay dito, uh, sinubukan po namin ayusin sa investigador, uh, hindi po sila nag, ayos.
Mm-hmm.
So, nirefer po namin to sa Lupon Tagapamayapa. Ah, bago po sila magharap, naandun na po para pag-ayusin. Tapos, nakatatlong patawag po. Pinipilit ko po sila talagang pag-ayusin.
Opo.
Ayaw. Sa katunayan nga, ha, humingi na po sila sa akin ng certified to file action.
Certificate.
Opo.
Naku po, ibig sabihin korte na ito. Base po dun sa video, lumilito na dehado nga po talaga itong si Ma'am Mona Lisa.
Ayaw po nila Opo, opo.
Alam niyo po, Ma'am Yolanda, ayan, mismo si Chairman nagsabi, kayo raw po ang troublemaker. Lumilito sa base sa kanyang sinasabi. At base din po dun sa video, dehadong-dehado po si Ma'am Mona Lisa, bagsak na nga, tinatadyakan niyo pa rin, kinukuyog, at meron pa nagsabi ata, patay na yan, patay na yan. Kayo po ang nalalagay sa alanganin dito, Ma'am Yolanda. Nakita niyo naman, patas ako nung una, si Ma'am Mona Lisa ang pinupuna ko dahil dun sa pagtawag na mukhang baboy dun sa isang kasama mo. Dalawang mangyari dito kasi pinag-ayos to kay ni Chairman hanggang sa dumating na sa tatlong patawag, certificate of file action na raw ang hinihintay nyo. Ako pwede ko kayong pagbatiin pa kung gugustuhin nyo. Dahil kapag hindi, doon ako sa dehado. Kapag hindi kayo magkaayos, tutulungan ko itong si Ma'am Mona Lisa na masampahan ka ng kaso. Eh total, magbibigay ng certificate of file action si Chairman, yung korte, honor yun. Ano, makipag-ayos ka o lalabanan mo sa korte?
Gusto po kasi mangyari, humingi raw ako ng tawad sa kanya, tapos bayaran ko daw po yung danyos sa kanya. Then nagbago po yung isip niya, then sabi daw niya itutuloy niya raw po yung kaso.
Magkano ang danyo siningi?
Sabi daw po niya five thousand daw po. Eh parehas lang naman po kami nasaktan, may parehas kami may medical legal.
Wala akong sinabi. Wala akong sinabi.
Ma'am Mona Lisa, ano po yung kailangan niyang gawin para hindi na kayo kailangan magharap pa sa korte?
Para sa akin naman po, gusto ko po ituloy.
At bakit po?
Dahil nga po sa mga ginawa niya sa akin, no, pati yung pang-aabala niya sa pagtitinda ko po.
Chairman, okay, base po sa inyong pag-imbestiga, talagang madalas na abala itong si Ma'am Mona Lisa sa pagtitinda.
Yes po, idol.
At, at marami na pong blatter laban kay Yolanda.
Opo, opo. Ah, uh, meron na po mga blatter dyan sa kapitbahay niya rin po.
Aha, hindi lang si Ma'am Mona Lisa, kundi mga kapitbahay, inaaway ni Ma'am Yolanda.
Yun po yung uh, blatter po dito sa barangay.
Aba, may kalalagyan ka rito, ma'am. Most likely, papanigan itong si Ma'am Mona Lisa. Siyempre, magtitistigo yung barangay. Nandiyan si Chairman, tulad mga sinabi niya ngayon. Ayon kay Major Johnson Orel Tiglao, meron daw kayong warrant of arrest. Naku po, eh pwede ka nang hulihin.
Ah, sa kasong seventy-six ten po.
Sir Raffy Tulfo, okay na po.
Nakapagpiyansa ka na.
Yes po. May pumunta na po sa bahay.
Child abuse, sir.
Pero nakapagpiyansa ka na.
Yes po. Ano po, may hearing po kami ngayong June twenty-four po.
Siguraduhin mo lang kasi kung hindi ka nakapagpiyansa, obligado akong itawag yung pulis dahil kung hindi, baka sabihin, kinakanlong kita, eh, pati ako malilintikan dito.
Meron po ako diyang release order po. <laughs> Meron po. Hindi po.
Naayos mo na yung bail.
Yes po. Opo.
Okay. So, tatlo na.
Sa kapitbahay din po ata.
Yes po.
Opo.
Kapitbahay. Naku po, delikado ka talaga.
Child abuse daw po dun sa kapit.
Ma oh, Ma'am Yolanda, Ma'am Yolanda, Ma'am Yolanda.
Opo.
Nako.
So ako handa naman din ako magpakumbaba. Kasi kung ang Diyos nga nagpapatawad, di ba? Paano pa kaya tayong nanilalang lang niya? So kung hindi mo rin i-accept po yung sorry ko, okay lang po. Pero pasensya na din po kung Pati hanap buhay mo na abala kasi pati pagiging O F W ko na abala rin. Unang-una, napakalaki ng pangarap ko sa mga pamangkin ko. Kahit hindi ko sila tunay na anak, pinalaki ko sila na para akong isang tunay na ina. So ikaw siguro naman po, nanay ka din po. Siguro na mararamdaman mo din yung nararamdaman ko. Kung hindi nyo po i-accept yung hingi ko ng pasensya sa inyo, okay lang. Kung magharap man po tayo sa korte, handa akong harapin po yan. Yun lang po sa Raffy Tulfo.
Hindi ko kayang tanggapin yung sinasabi niyan sorry dahil narinig ko na minsan niya na humingi siya ng sorry pero hindi rin nangyari. Madaling magpatawad pero hindi madaling hindi niya rin magawa.
So parang para sa iyo, hindi siya sincere sa paghingi ng patawad.
Hindi po, Sir Tulfo. Minsan na nagawa sa nasa na nakaaway niya yan. Humingi ng tawad, di pa ano-ano pa raw pero wala rin nangyari, inaway niya pa rin. Ganun pa rin. May nangyari pa rin away.
Uh, so para sa inyo, meron siyang record na hindi dapat pagkatiwalaan.
Tsaka yung ginawa niya sa akin na ganyan po, hindi ko makakalimutan. Yung inano niya sa akin.
Naunawa, naunawaan ko po yun, ma'am. Alam mo, Ma'am Mona Lisa, narinig ko kanina yung paghihingi mo ng patawad, malamya na parang kayo pang matapang. Kung ayaw mo ako patawarin, okay lang, harapin kita sa korte. Meron pang pag, pagmamataas eh. Totoo yun. Dapat pag nagpatawad ka, patawad mo na ako, please. Hindi ko na ulitin, sana maunawaan mo ako. Mali pong pagpapakumbaba yun. Nagmamataas pa rin po kayo. Ano po observation niyo, Chairman? Narinig niyo naman po yung paghihingi ng sorry.
Parang hindi mula sa puso yung kanyang sinasabi.
Ma'am Mona Lisa, tutulungan po namin kayo. Bubuhos po ako ng tulong sa inyo.
Opo, maraming salamat din po. Yun nga po sabi ko sa kanila, kung mag-aasta nga po sila, parang malakas ang kapit nila.
Bakit po nasabi niyo malakas?
Kasi maski, maski mga pamangkin niya po, pagka nababangga po ako, sasabihin ko, humingi ng sorry, sasabihin pa sa akin, pabarangay ka. Sinasabihan pa akong ganun pag dumadaan dun. Para bang akala mo may mga ano sila na kung mag-aasta sa ano, tao.
Ba malaki?
Antes na, yun po, hindi ko alam.
Eh, may- mayaman po ba sila?
Kung noon pa niya pag ginawa yan na di sana, hindi ko na ano na, hindi mo nagpang-abot ng ganito. Tapos yung asawa niya po, hindi po pinaawat. Alam mo,
Anong trabaho po ni ma'am?
Ngayon po, nasa bahay lang po ako sa Raffy Tulfo.
Anong pinagkakitaan niya po?
Ano po, may paupahan lang po ako.
Paupahan. Eh, si mister?
Yes po. Ano po, installer po siya ng mga salamin po.
Ayun. Kayo po ma'am nagtitinda ng isda.
titinda lang po akong paunti-unti.
Baka minamata mo si ma'am kasi titinda ng isda. At sa palagay mo mas nakakalamang ka.
Sir Raffy Tulfo, hindi po.
Sinasabihan pa nga ho nila kung anlansa raw eh, anlansa. Sinasabihan pa ho akong ganun.
Yan sinasabi ko, walang karapatan ng sino man po sa atin dito na manlait ng kapwa po.
Yun nga po, sinasabihan pa akong lansa.
Hindi tayo nakakalamang sa ating kapwa.
Tapos naanoan ko po na sina, narinigan ko po na sabing mukha raw akong adik. Hmm.
Okay. Well, ma'am, huwag niyong tawanan. Hindi lalo siyang...
Hindi po sir, hindi po ako natatawa na ano lang po kasi hindi po totoo.
Mister Bautista,
Sir, magandang hapon po, Sir Raffy.
meron din daw kayo reklamo labang kay Ma'am Yolanda, sir?
Opo, sir, kasi bali rin po, sir, kasi bali ano, isa rin po ako, sir, sa mga nabuli ng mga yan, sir.
Hmm. Paano po?
Pinagbintangan po ako, sir, na magnanakaw hanggang sa nauwi po sa away at sakitan.
Oh, okay. Sakitan meaning kayo po ang sinaktan.
Opo, sir, opo.
At sino pong nanakit sa inyo?
Yung mag-asawa po, yung si Yolanda Yasis at si Antonio Manahon, yung mag-asawa po yan.
Dalawa, dalawa sila, kinuyog ka.
Pinagtulungan po nila ako, sir. Opo, sir, opo. Sabi nila po sa akin, kakausapin lang daw ako. Pero hindi ko po, sir, i- in-expect, sir, na babanatan po nila ang mag-asawa.
Paano nangyari po? Basta't na lang kayo sinapok, ganon?
Opo, sir, papasok po kasi ako, sir, ng, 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 ano, sir, ng, ng trabaho eh. Hindi ko naman po kasi, sir, in-expect na ganun po, sir, yung gagawin po nila sa akin.
Ma'am Yolanda, turuan ko kayo dalawa na mister mo ha.
Yes po.
Eh, yung mga nabubuli ninyo, hindi lumalaban. Pero balang araw, magkakaroon kayo ng katapat, nalalabanan kayo na mas malakas sa inyo. Ang, ang masama pa niyan, kung may baril, yung nabuli ninyo at nabaril kayo, nasaksak kayo kung may panaksak. Huwag na ho kayo mambuli ng tao.
Opo. Um, gusto ko lang din po malaman ng lahat, lalo-lalo na po kayo. Kaya, eh, hindi ko po alam kung ano intensyon niya, ba't siya tumawag. Unang-una po, nagkaroon po ng sakitan kasi po, nagnakaw po siya sa bahay namin ng iPad. Dati ko, dati po kinuha po ng asawa ko po siya bilang helper. Nung galing po ako ng Malaysia, two thousand eighteen po, nagpatayo po ako ng bahay. Then sabi ko po sa asawa ko na ako na lang po kukuha ng mga ano, yung mga kapatid ko na lang po maggagawa ng bahay para po males po yung pagpapasahod, yung mga gastos.
Okay.
So, dahil gusto po ng asawa ko makatulong, kinuha niya po yung kababata niya po yan. Then after po no, nakita po ng pamangkin ko na pumasok siya sa loob ng bahay na kinuha yung iPad ko. Then yung sinasabi niya po nakakausapin po namin, opo totoo, kinausap ko po siya, in-approach ko siya. Nasabi ko sa kanya, one, ilabas mo yung iPad. Ang ginawa po sa akin, Sir Raffy, tinulak. Kaya po nagawa ng asawa ko siya sa pakin. Tapos po, bin, tapos po ginawa ko, ang ginawa po nila, para mabaliktad kami, kami yung sinampahan ng kaso.
Ay, wala po akong tinulak.
So hinarap po namin din po yun, na-dismiss po yung kaso. Kasi yung pagsampa po nila ng kaso sa amin, kung ano yung mga paratang na mali po.
Mm.
Yun po yun. Yun po yung katotohanan po doon.
Pero yung pagkuha ng iPad, napatunayan po yun.
Tin- inano lang po, sinabi po kasi sa akin nung pamangkin po, pa, hindi na po kami nagsampa ng kaso.
Pinablatter niyo po yun.
Yes po, meron po. May blatter po kami, pares po kami, may mga medical legal din po nung time na yun. Kasi pare-pares po kami nagkasakitan po.
Sinapok niyo na po siya.
Ay, yung ano po yan, sir, yung pumutok na yung pangalan niya na yung sa may iPad, sa tablet. Tapos, ngayon, nagkaroon ng sakitan kasi parang hindi ko tanggap eh. Mismo kababata ko, kumpare ko pa. So, nandun naglabas na ako ng galit. Nandun yung naamin ko, nagkaroon kami ng sakitan nun. Pareho po kami may medical legal. Tapos, ang nangyari niyan, kami pa yung binaligtad. Kami na yung nawalan, ang kinaso sa amin, attempted murder, robbery tsaka threat. Pero na-dismiss po yan sa Raffy. Gusto ko naman ibalik sa kanila yan, pero ang inisip ko siyempre, alam ko yung pangarap ng asawa niya, yung pumunta sa abroad. Ayoko naman sirain yung pangarap na yun kasi may mga anak din yung mga yan. Pero sila, kung ayaw nila kami tigilan ganito, talagang nagsanib puwersa sila kasi tapos na yung kaso niya eh. Ano naman ang ano niya rito kay Ate Lisa?
Sir, turuan kita, pag may mga insidente na pagnanakaw, wag na ho magkasakitan kasi mababaliktad nga kayo, especially kung nabugbog po siya, nadihado siya.
Opo.
Pwede kayong baliktarin. Nandiyan naman po yung pulis, nandiyan naman po yung barangay. Pa-blatter nyo. Ta- lalo kung meron kayo ebidensya na yung pamangkin nyo nagsabi na nagnakaw yan. O di kasuhan nyo po, gamitin yung testigo yung pamangkin nyo bilang ebidensya. O di nakakulong siya ngayon. Kaysa naman mababaliktad, buti lang na na-dismiss. E paano kung hindi na-dismiss? Magaling abogado nila, di kulong kayo. Di ba, sir?
Opo. Sinasabi nila parang ang laking perwisyo na daw ng asawa ko. Sa totoo sa nga lang po sir, yung sinasabi po na puro reklamo kay Yolanda, ah yung mga nagrereklamo po na kapitbahay namin, hinarap naman po ng misis ko yung kaso na yun, puro lahat naman po na-dismiss.
Ganito na lang po siguro. Uh, sa nakikita ko, mukhang meron din kayo mga magandang punto doon.
Opo.
On the other hand, nakita ko rin naman dito si ma'am, dehado na, nabagsak. Dapat hindi nyo ginawa yon.
Opo. Grabe na rin po kasi yung palalait nila sa akin na baog. Sir Raffy, kahit sino naman po gustong-gusto na pong magkaanak. Pero wag naman po nila ako husgahan ng gano'n na parang ang sama-sama ko. Una-una, hindi po ako lumalabas ng bahay. Pangalawa, hindi ko po siya kilala eh.
Hindi kita kilala, kaya lang, alam mo, yan salitang yan, hindi ko ibabalik sa iyo kung yung mga salita mo sa akin panlalait, yung sinisigawan na.
Alam mo, Ate Lisa, mas gusto ko pa sabihan mo ako pangit. Lahat na lang ng panlalait, okay, pero yung baog, wag.
Hindi kita sinabihan ng pangit, ikaw ang una nagsabing pangit, ikaw nga nga una nag, nag, narinig ko sa iyo yung barakuda, ang pangit, tapos
Kasi, no, hindi
Ala,
may, may natawa pa nga sa labas na, may natawa pa nga sa labas na nakitang pagharap mong ganun eh, nasa e-bike ako, pagharap mong ganun eh, natawa nung sinabihan mo akong pangit, natawa yung nagtitinda ng palamig doon.
totoo yun.
hindi nyo nga po kilala yung misis ko, pero ako kilala niyo na po ako. Ah, yung anak nyo, naging estudyante ng mama ko. So yun nga, ako nagtataka ako kasi ako lang kilala mo. Tapos siya, hindi nyo mo naman kilala, pero masyado nyo pinuprovoke yung...
Hindi ko siya kilala talaga.
Oo nga po, pero paano nagkaroon ng punto ng gano'n?
Ngayon ko lang nakita yan.
Tapos nagsimula sa may parcel, sa halaga limang piso.
Kaya lang eh. Tap, yun nga sa, sa parcel, tapos silagi niyo kung, tapos pag, tapos eh, sasabihin yung binabayaran daw ako nung pinagdideliveran ko ng isda.
Hindi ko po alam kung ginagamit po kayo ng kapitbahay.
Ba't ako babayaran? Binabayaran ako sa utang ng isda, tapos nagde-deliver ako. Diyos ko, pagtutuunan ko pa ba yan? Di hanap buhay ko na muna. Hindi ko pagtutuunan ng ganyan makikipag-away, hanap buhay. Kaya lang mula nung ginanyan niyo ako sa parcel na ano, simula nung sinasabihan niyo akong pangit, barakuda, kayo nag-umpisa, hindi ako mag-aano na sa inyo ng ganyan. Sa, yan o, siya ang kauna-unahan po, siya ang
Sino po nagtawag sa inyo ng barakuda?
Hindi, hindi ko nga alam kung ano po ibig sabihin nun eh.
kauna nagsalita sa akin, no. Ewan ko sa iyo yun, hindi ko rin alam.
Hindi niyo alam sabi ng barakuda.
Hindi po, hindi po ako.
Barakuda isda po yun.
Ate Lisa, magpakatotoo naman po
Ay, talagang totoo, talagang
Doon po tayo sa totoo.
tayo. Alam naman ng Diyos lahat eh.
magpakatotoo tayo. Hindi ako magsisinungaling, kaya nga mamatay man ako. Bakit po ako mag-iimbento ng salita na hindi dapat ano, makakasira ng tao?
Ano pong dala niyong litrato, ma'am? May dalawang litrato siya.
Ayan po yung ginawa niya sa akin.
Oo nga, may mga sugat.
Tsaka hanap buhay ang ano ko, hindi ba makipag-away.
Kaya ko po siya nasaktan nun kasi siya po unang nanakit.
Ay,
Inabahan niya po kasi ako ng taga. Nakita po nung eight years old kong pamangkin, kasama ko po.
Sa nakikita ko, naging kawawa dito si Ma'am Mona Lisa. Although may mga sinabi kayo na kapanipaniwala, pero mas malaking weight ang ibibigay ko rito kay Ma'am Mona Lisa.
Okay po.
So, sure ka ma'am, ayaw mo na makipag-ayos.
ayoko po na yan.
Ma'am, ganito, tutulungan kita. Total, ang advocacy ko rito, yung libreng pustiso.
Opo. Opo.
Palalagyan kita ng pustiso, paayos ko yung mga ngipin mo. Siguro isang dahilan yan, kaya kayo binubuli, nilalait dahil kulang ka sa ngipin.
Isa pa rin po yan, sir. Sabi, kinagat ko raw po siya. Eh, yan ang pinagtatawanan nga ako. Wala nga akong ngipin.
O, kita mo?
Kinagat ko po raw siya.
Sir Raffy, ito po yung picture.
Oh, <laughs> kinagat.
Oh. Kinagat ko raw po siya. Eh, paano ko kakagatin, ah? Oh, tama, marami natatawa sa'yo sa ano, kinagat ko raw. Pati yung Channel seven nga natatawa eh. Ay.
Kasi Ate Lisa, marami naman din nakakita kahit ngayon mga kasama mo pong bata eh.
Ay, marami nakakita. Ba't kita kakagatin? Di mo naman. Oh, tama, natatawa.
Kaya nga sa...
Ano sila, dahil wala nga akong ngipin kakagat. Paano ako kakagat?
Oo nga naman. Paano siya kagat wala siyang ngipin?
Mm, oh.
Oh, grabe. Pwede sana sinabi mo kalmot, pwede. Pero kagat.
Tapos sand- sandali, nung nagkahiringan po kami, biruin mo yung pasamo na, di ba isang linggo nawawala na. Eh sa kanya, nung naghiring kami, parang bago lang ho yung hearing niya eh.
Opo. Yeah, pero ito, <clears throat> ma'am, yan ang sinasabi ko sa privilege speech ko. Yung mga walang ngipin, nabubuli, nalalait. Tama po yun, no? So, in this case, sagutin ko po lahat. Pagawa natin lahat ng ngipin mo up and down. Okay? Sagot ko po yan, libre. And then meron nga po akong batas na ipapanukala. Ngayon po, nakapag-file na ako ng Senate Resolution. Lahat ng mga mahirap na kababayan natin, tulad po ninyo, na ay, mas maganda.
Eh baka maraming humanga, maraming magandahan.
Yan ang gusto ko kay ma'am, o, di ba? Yan. Na para magkaroon na po kayo ng libreng pustiso, maalagaan yung ngipin nyo, magkaroon ng, ng regular dental care, paglilinis ng ngipin, libre po yan. Nandiyan yung PhilHealth. Okay?
Thank you po.
Pa-makeover pa natin si ma'am. O, ma'am, okay sa inyo.
Baka maraming humanga sa kagandahan ko, maging artista.
Oh, yan ang gusto ko. Pwede. Gusto ko yon.
Maging artista.
Para magkaroon ka ng self-confidence.
<laughs> Walang ngipin.
Oh.
Unfair naman po, parehas lang po kami vendor. Hindi lang po siya ang vendor. Ako rin po naaabala rin po ako.
Ah, vendor din po kayo. Opo. Ano pong titinda niyo po, ma'am?
Kasi po, ganito po yun sa akin po, March three.
Opo.
Yung ate ko po, galing pong ibang bansa po. So, nag-treat po yung ate ko na magsama-sama po kami. Sabi po kasi sa akin, nung netizen, yung kapatid mo, yung Ola, sabi ko, bakit?
Kung gusto niyo.
Sabi niya, mga kapatid ni Ola, mayayabang na matataba. Sabi ko, bakit niya nasabi yun? Hindi naman niya kilala mga kapatid ko. Kaya nga, nagtataka po ako kung ano po yung reason na parang ang sakit-sakit eh.
Pinablato niyo po sa barangay yon.
Meron po. Tapos ito, Sir Raffy,
Meron po,
Okay.
may medical legal siya.
nagpa-medical po ako noon.
Ito yung
Sino kaaway niyo po? Siya.
Siya po, yun nga po, yun hinablot niya po ako, pinagbumura niya po ako, tapos tatapunan niya ako ng timba na malansa na tubig.
Ma'am, hindi porket siya ay magsasampa ng kaso laban sa kasama niyo dito kay Ma'am uh, Yolanda, wala nang kayong karapatan mag-counter. Pwede na ho kayo mag-counter kung gusto niyo.
Opo.
Karapatan niyo po yon.
Opo, kaya nga lang po, yun nga po eh.
Okay.
Ang akin lang po, hindi lang po siya ang vendor. Mas mahirap po yung akin.
<laughs> Hindi ko gawain manguna ng away, sir.
Sa kanila. Kasi tinawag niyo po siyang baboy.
Ay, hindi po. Ay, sa video po yung kanina na ano, kaya po tinawag ko siya dahil minura niya nga po ako ng pinagmumura. Hindi ko po siya pinapansin nung una.
Ah. Pero sinapok niyo siya, kita do.
Hindi po.
Hindi ko po masya nasapok. Hindi ko po, sabi ko lang po, sige, subukan mo akong saktan. Sige. Hindi ko, hindi mo ko, hindi mo ko kinausap.
Kinausap ko lang po siya. Pinagtaasan niya po ako ng boses.
Ikaw ang nagmumura.
Pinagmumura niya na po ako sa
Major, magandang hapon po.
Uh, Senator, magandang hapon po.
Major, uh, dadalhin po namin yung kaso nito magkabilang panig at kayo po ay magiging patas sa inyong pag-imbestiga at uh, ito pong reklamo ni Ma'am Mona Lisa na gusto niya sampahan ng kaso yung mga nanakit sa kanya, tulungan niyo po kami na gumawa ng in-depth investigation para mapalakas po yung kaso ni Ma'am Mona Lisa. On the other hand, kapag ito pong kabilang panig naman, si Roseville, pag gusto niya po magpa-imbestiga dahil may allegation din daw siya na sinaktan siya ni Ma'am Mona Lisa, go ahead, investigate it as well para kung gusto niya magsampa din ng kaso, then tingnan natin sa piskalya kung sino po yung mananaig doon. Ano po?
Uh, uh, opo, opo, Senator, tama po yun. Kahit po yung kabilang partido po, eh, tutulungan din po natin din sa mga reklamo din po nila.
Opo, ang gagawin niyo lang po, magiging patas po kayo sa gagawin niyo investigasyon at kung ano po yung resulta sa pag-iimbestiga ninyo, yun po yung isasabit natin sa korte.
Tama po.
At nandyan din po si Chairman, makakatulong din po si Chairman kasi si Chairman may mga sinasabi din po.
Opo, Senator.
Now, kapag nakita ko sa investigasyon ni Major na mas nakakalamang kayo, then titignan ko kung tutulungan ko pa si Ma'am. Pero nandyan naman si Chairman. Okay? Ganun lang po. Kitang-kita sa video na kayo po yung binubugbog.
Opo.
At may picture tayo na kayo po sugatan.
Opo.
Okay. Matibay po yung kaso ninyo.
Opo.
On the surface ha, yamadong yamado kayo rito. Pwera na lang kung ano yung lalabas sa investigasyon ni Major. Baka malay nyo, kaya nyo pang hilutin to, Chairman. Tulong po ako kung ano may tutulong ko, Chairman, na para mapag-ayos natin silang lahat.
Yun, alam nyo, Sir Idol, yun talaga naman po ang gusto namin uh, mangyari na magkaayos sila dahil magkakapitbahay po sila, Sir Idol.
Opo. Yun nga po. Malay nyo, Chairman, eh baka lumamig-lamig uh, pareho both sides at uh, lalapit sa inyo. Paki-entertain na lang, Chairman, at uh, kami po ay magpapadala ng representative para mag-witness. Maging maayos po yung uh, pag-aregluhan nilang both sides.
Sana nga po, Sir Idol, magkaayos po sila.
Maraming maraming salamat po, Chairman Melandro Lactog, Barangay seventy-three, Sangandaan, Caloocan City. Mabuhay po kayo, Chairman, sir.
Maraming maraming salamat po.
At maraming maraming salamat kay Police Major Johnson Orel Tiglao, Chief Investigator, Caloocan Police Station. Major, maraming salamat po, Major, sir.
Sir, maraming salamat din po, sir.
Alam nyo, mas maganda kung kaibigan natin mga kapitbahay natin kasi pag may dumating na problema sa kuna o ano paman, kapitbahay ang nandyan ang kaagapay ninyo. Magtutulungan mga kapitbahay. Ang pangit yung kapitbahay mo, kaaway mo, nako. That will be the last thing I'll do na kaawayin ko kapitbahay ko. Lahat ng kapitbahay ko kahit saan ako pumunta, kinakaibigan ko po yan. Dahil hindi natin alam panahon, one of these days, yung kapitbahay mo ang tutulong sa iyo.
Sa akin naman ho, kahit konti lang ang pera ko, basta mara- mayaman ako sa pakikisama sa tao.
Ate Lisa, excuse me, bakit hindi na po natin tapusin to para pares po tayo hindi maabala?
Tama yan. Yan ang gusto namin marinig lahat.
Ate Lisa, alam niyo, kasi bakit po, pag napakulong niyo po ba ako, okay na po ba kayo doon?
Si Chairman, si P N P.
Hindi ba pwede magpatawaran lang po tayo sa isa't isa? Po.
Po siguro muna dito ngayon, ma'am. Sa nakikita ko, uh, medyo mainit pa.
Opo.
Hintayin po natin ilang araw kay Chairman.
Okay po.
Bigyan kita, ma'am, ng one week.
Yung papapadentist, siguro mga two weeks, may ngipin na po kayo. So within that period, pag-isipan niyo po ma'am, pag talagang tutuloy niyo pa rin, sama ko sa'yo. Okay ma'am?
Opo.
Ganun lamang po ha.
Apo.
Sana po magkabati kayo, panalangin ko po magkabati kayo. Pag nagkabati kayo, naku, ako ang pinakamasayang tao.
Sige.
Para sa akin, accomplishment po yun. Okay? Salamat.
Salamat po.
Salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Salamat po sa time na binigay niyo pareho.
Salamat.
Thank you.